Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
So, ano po ang topic po natin po, ah, uh, Jenny-san, sa ating first week po?
De, dekakeru?
Hay, dekakeru desu. Ang ganda po ng pronunciation natin. Ano po ang dekakeru?
Dekakeru. Palabas po yun, di ba? Paglabas.
So, des paglabas ng bahay o kaya naman po,
O, ah, okay.
andito na po siya.
Baso, baso desu ne. Kore, kore baso? Baso eh.
Dito muna po tayo.
Lumabas ng ba?
Wag muna niyo pong basahin po sa baba po.
Ah, hay.
Ano po, dito muna po tayo sa taas. Lumabas ng bahay o kaya naman, <clears throat> hi.
Hay. Mamasyal. Ah, dekakeru. Aso, asobu.
So desu. Dekakeru.
Asobu desu ne, kore.
So desu ne. Mamasyal o kaya naman po lumabas ng bahay. Part one. Hi. Diba, yung topic po natin for today po, pang-anim na araw is,
Baso?
hi, so desu. Ano po siya sa English?
Eh, yun pong bus.
So desu, bus.
<laughs> Bus po.
Hi. <clears throat> O kaya kung malalim na Tagalog na medyo, ano, uh, Espanyol, omnibus po siya. Hi. <clears throat> So, next po tayo. Gusto niyo, gusto niyo pong i-challenge yung sarili niyo pong magbasa or ipapakita na po natin kung paano po siya basahin?
Opo, ipakita niyo na lang po.
Okay po. Hi. So, binabasa po siya as?
P, T, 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 P, T, T, I.
Ano po yun? Te? Te. Hi. So, T E I pero good as T, T E Y po yung pronunciation po natin. Ano po? Hi, tei. Hi. So, ginagamit po ang kanji na ito as
Teisha.
teisha. Hi. Ano po ang meaning po ng teisha?
Oh.
<laughs>
<laughs> Teisha, teisha te kuruma? Kuruma no koto?
Siya wa kuruma desu. So, so, so. Siya, siya wa kuruma desu ne. Ano po ang tei?
Te. Kuruma no koto da kara, te te. Eh, wasure mo, wasure.
<laughs> Hi. So, wala pa po ako nakikita pong tamang ano, sagot sa baba. So, ipapakita ko na po. Hi. Ang tei is paghinto ng pansamantala. Hi. Ng ano po? Ng sasakyan. Kaya, teisha means paghinto ng, basahin po natin.
Pansamantala ng sasakyan.
So, des. Teisha means paghinto ng pansamantala ng sasakyan. Hi. So, hindi po siya ano, uh, chusha. Chusha is park na po talaga siya. Ano po? Hi. So, next po tayo.
Basute.
Baste. Hay. Ano po ang basutei?
Bus stop.
So desu, bus stop. O kaya naman po pwede pong ano, ah, bus station. Pwede rin po siya. Hay. So, go po tayo. Next po. Ah, tapos na pala po. <laughs> Hanggang, ito, two, four, six, eight, ah, nine. Ah, so desu ne. Koko ma, koko, koko made desu ne. Hai, maraming salamat po, Jensen. Mata yoroshiku onegai itashimasu.
Maraming salamat po.
Hai. So, ay, Jensen, meron po tayo pong katanungan sa napag-aralan po natin dito.
Ay, wala naman po.
Okay lang po. Hi. So, ito lang po guys po ang, ano, ang tandaan po natin. Pag tei is to stop, pero pansamantala lang po siya.
Okay.
Ano po? Hi. Di ba po sa bus stop, hindi naman po doon pumaparada yung ano, yung bus kasi madaming bus na ano, ah, kailangan huminto doon para kumuha ng, ah, kumbaga isakay ang mga pasahero. So, ibig po sabihin ng tei is paghinto ng pansamantala po. Ano po? Hi.
Opo.
Maraming salamat po, Jensen.
Salamat po.
Hi. Sa baba po guys po, meron po tayong katanungan dito. Daijoubu ka na? Hai. Dewa, nawala na po yung isa, pero meron po tayong, ah, uh, <clears throat> hai. では次ですね。はい。ジョダイさんよろしくお願いいたします。
よろしくいたします。
よろしくお願いいたします。はい。Ano po ang kanji na ito?
Say.
Sei desu. Oh, sugoi. Hai. At ginagamit po siya as
Se, seri.
seiri. Hai. Ano po ang seiri?
Ah, eh, eh, ah, i-arrange po, arrange.
So desu. I-arrange or sa Tagalog is
Pag-aayos.
pag-aayos. Hay, isa po siyang noun. Hay, at ito pong salitang ito ay suru form po siya. Seiri suru. So, pag linagyan na po siya, pag ginawa na po siyang suru form, magiging verb po siya. At ano po ang meaning po ng verb niya? Jodai-san.
Ah, verb.
Yung pag-aayos po, pag naging action word po siya, magiging So desu, aayusin.
Ah, aayusin.
Seiri suru desu ne. Galing-galing talaga. Hai, dewa tsugi desu ne.
Se, seriken.
Seiri ken. Hai, ano po ang seiri ken?
Yung pong ano po, ano po siya ng ticket, ah, no, no, na, numero po ng numbered ticket po siya.
Hai, ano po ang numbered ticket? Saan po siya ginagamit?
Sa ano po siya, sa pag sumasakay po ng mga ano po, Mga bus or densya?
Sa densya po, wala po tayo pong 整理券.
Ah,
Pero sa bus po meron po tayo.
ah, bus po. Opo, bus.
Hay. To arrange po yun kung sa para malaman po kung, kung magkano ang babayaran niya po. Ano po kasi may, depende po sa ano bus company dito sa Japan. Meron pong bus company na saan saan man kayo bumaba parehas lang po ang ano ang ang babayaran. Depende po sa city. Kasi yung mga bus, mga train po dito sa Japan, meron po silang natatanggap na ayuda from government ng Japan. Hay.
Opo.
Private po sila, private po silang railway ah, bus ah, company, pero ah, kumbaga needs po sila ng ano eh, ng mamamayan. So, ah, yung government po nagbibigay po tulong sila para makapag-continue po ka- sila sa ano sa sa serbisyo nila. Bakit? Kasi minsan po wala po silang ano, 'di ba? Ah, wala po silang pasahero. So hindi sila kikita.
Ah,
Hay. So dito sa Japan, yung government po may ayuda pong gina- binibigay sa mga ah, bus station para ah, ma- mamasada po sila. Kasi tulad po sa Pilipinas po, di pa po ang jeep po, wala pong ano timetable. Ah, karamihan po wala.
opo.
Ewan ko po ngayon po, ano po, nung panahon ko po sa Pilipinas, wala pong timetable na ano, ganitong oras lalarga na ang ano ang ang jeep, puno man o hindi. Hay, sa jeep po sa atin sa Pilipinas, pinupuno po muna nila. Bakit? Kasi pag hum- pag ah, hindi sila puno, lugi ang dam, lugi sa gasolina.
Ang gasolina po.
Para hindi po maging lugi po yung company at ah, ma- mawala yung company na yun kasi kailangan po ng ano, ng mamamayan yun eh.
Opo.
Yung government po ng Japan ang nagsusuporta sa kanila.
Galing na eh.
<laughs> Ay, marami pong hindi nakakaalam nito.
<laughs>
Hi.
Now I know lang po.
Hi. So guys, ganito po guys po yung ano natin. Kanina pa nagpa nagpa nagpa-promo si, <laughs> ano, si Inday. Ganito po guys po yung pagkakaiba po natin po sa ibang school po. Ano po, so, ah, kumbaga, tinuturo po natin, hindi lang po yung salita. Kumbaga, yung pam- kasama na po dun yung pamumuhay dito sa Japan.
Nor- Normal living po ng Japan po.
Hi.
Now I know lang po.
So, des. Hi. So, meron pa po tayo pong pinagagamitan po ng 整理券. For example po, sa City Hall. Ma- may mga City Hall po marami pong tao.
Ah, opo. Opo.
So, meron po dyan ticket number na kinukuha para in order po nilang tawagin yung ano, yung pumunta doon sa kanila.
Ah, opo, opo.
Hay.
Meron po.
Kasi pag pag wala mag mag mag-aawayan sila. Ako yung nauna, hindi ako. <laughs> Ganyan, di ba? So, meron so des.
Opo, para ma- malaman ang jumbang po. Para, pa, pa- para, para na rin po sa B O N minsan po, may ganon din.
So des. So des. Opo, 整理券 din po ang tawag nun.
Ah, opo, opo.
Hi.
Ma, ma, maiayos po yung daloy ng mga pumupunta.
So des.
Pa, kaya, kaya, kaya pala.
So des. Kasi, kumbaga ticket, ken is ticket, seiri is to arrange, para ayusin.
Ah, opo.
Ano po? Hay, kaya yung ticket na yun is para ayusin yung pagkakasunod-sunod noong pumuntang tao. Hay, doon po siya ginagamit. はい。では次行きましょう。えーと、まだ、あ、ありますね。はい。お願いします。Ay, hindi. So, sa Tagalog pala po, magiging
Number, ah, no, ah, sandali po. Medyo malabo po. Eto, numeradong B, ah, B, <laughs> malabo.
bilye, bilye, bilyete.
Ah, B, B, belye, bilyete.
Hi, bilyete means ticket po. Ano po?
Ah,
Hi, medyo malalim na po yung Tagalog na yun. <laughs> So, uh, mas siguro, uh, mas maiintindihan po kung English na numbered.
<laughs> number ticket.
So, des. Hi, so go po tayo sa next po natin na kanji.
Eh, Ken, Ken.
So des, so des. Kanina po, di ba po nabanggit ko po, it's a ticket. Hi, so ginagamit po siya as?
Ah, Chushaken.
Hi, chushaken. So, it means meron po siyang kinalaman sa
Ano po?
T, hi, or bilyete in Tagalog.
Ticket.
Ano po ang chusha?
Mm. Ano po? Parkinganan po.
Parking or para, paradahan.
Parking. Par-
Hi, so parking,
ano po? Ticket sa parkingan po.
so des. Hi, bilyete para sa paradahan o kaya naman in English ay
Parking ticket.
so des. Guys, pag meron pong ken, isa po siyang ticket po. Ano po? Hay, dewa tsugi ikimasu. Ginagamit din po siya as
Jush, Jushaken.
ju janai yo.
Ah, ju, <laughs> ju, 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 Jusha, ah, eto,
Ya, yu, yo, yo. Kaya magiging
Joshaken.
so. Hai, joshaken desu ne. Hai. Ano po ang joshaken? Ano po ang josha?
Josha is ano po, ano, board, boarding ticket, boarding,
So, boarding po, pagsakay.
pagsakay po.
Hai, not ticket po. Ano po? So, ibig po sabihin, pag sinabi po joshaken, magiging
Tik, tik, ah, boarding, ah, bel, bilyete para sa pagsakay.
hi, or in English,
Boarding, riding ticket.
o kaya naman, hi, yun po ang meaning niya po. Ano po? Kasi guys, tingnan po natin isa-isa. Ang ken, sabi ko po, ticket. Yung siya, alam po natin na it's kuruma. Kuruma means Sa?
Sasakyan.
Hay.
Sasakyan. Ah, sasakyan.
Sasakyan. So, pwede po siyang maging taxi, pwede po siyang maging train, pwede po siyang maging ah, bus. Pero hindi po siya pwedeng maging ah, bisikleta kahit meron pong kuruma yung jitensha no siya. Hindi po dito kasali. Ano po, guys? Ah, exempted po dito ang niring. Pag sinabi po niring, dalawang gulong. So, ibig po sabihin ng dalawang gulong, bicycle, di ba po ang bi is dal- two, bi, high.
Opo.
Bicycle, ibig po sabihin, ah, ah, bisikleta o kaya motorcycle. Ano po? Hi. So, exempted po yun. Hindi po, ay, exempted, except po yun. Hindi po pwede po yun kasama dito. Hi. So, yung jo is kanji na pagsakay.
Sakay.
Hi. So, pag sinabi pong josha, pagsakay sa sasakyan.
Mhm. Opo.
Pero hindi nyo po pwedeng sabihin, bike ni josha suru. Hay. Ah, sasakay sa sasakyan.
<laughs>
Wrong grammar na po yun, guys. Ah, 自転車に乗車する。ぶ、ぶ、ダメですね。Pwede po siyang gamitin sa bus, train, uh, taxi.
Mm.
Ano pa?
Opo. Opo.
Hi. So, kaya po siya naging bilyete para sa pagsakay or boarding o kaya naman riding ticket in English. はい、では次行きましょう。
Kay Kaisuken.
はい、回数券。はい。Ano po ang kaisu?
Ano po, parang kahit ilang beses kang sasakay na ken.
それは乗り放題になっちゃうかな。
<unintelligible>
乗り放題券かな。乗り放題 is, ano, ah, unlimited ride.
Ah, book of commute. <chuckles> Book of commute po.
<laughs> Hay, book of commute. Ibig po sabihin, ticket po siya na book. So, ibig po sabihin, kung ang ticket nyo dyan sa ano, sa binayaran nyo is good for twenty times. So, ibig po sabihin, twenty times nyo lang, lang kayo makakasakay doon.
Gagamit.
Kasi kaisu, kaisu means at yung, ano, yung bilang.
Napi.
Kaisu is bilang ng na ticket, bilang na ticket.
Pagsakay.
Kung literal nyo po siyang itatranslate po. Ano po, hay, di ba po, pag ah, tingnan, tingnan po natin yung unang kanji is kai, ikkai, nikai, sangkai. Ibig po sabihin, isang beses, dalawang beses, pangatlong beses. Hay. So, suken means ah, bilang ng ticket. So, kung yung ano, yung isang set ng ano, book of ah, ticket na yun is twenty, so ibig po sabihin, twenty times po siyang makakasakay.
Opo.
twenty times, ah, twenty po yung ticket na meron doon.
Opo.
Hi, so tulad po ng nasabi niyo po is book.
Book sh- book sheet book sheet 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 ticket.
Hay, ingat po tayo sa <laughs> pronunciation.
Ah, shit. Sheet. Naging shit po. Sheet.
Natawa ko dun. <laughs> Hi, so the sheet. Ano po?
<laughs> She's <laughs>
Hi. Hi. So, <laughs> ごめんね。
May
つぼったわ。はい。So, sa, sa Tagalog po. <clears throat>
La, ma, ma- malabo <laughs> kasi green.
Ah, ごめんなさい、ご めん なさい。
Ano po yun?
So, ang explanation niya po dito is,
May nakatakdang bilang.
<laughs> so, may nakatakdang bilang sa ticket na ito. Hi. Meron din po yan dito po sa ano sa sa ah, dito po sa ano sa train po namin. Anong line nga po ba dito sa amin? Nasa Osaka po ako right now. Ang Moyori Eki po nat- namin i- na line is ah uh, ang tawag po nun? Ah, Kintetsu, Kintetsu line po kami. Ano po? So, yung Kintetsu line, may binebenta po silang Kaisuken. Hi. So, hi.
Opo.
So, for ten times, twenty times, depende po. Ano po, para po sa hindi po ah, araw-araw. Kasi kung araw-araw po kayo pumapasok sa school or sa <clears throat> inyong trabaho, hindi na po kaisuken yung bibilihin nyo para magkaroon kayo ng discount, kundi teikiken na po yun. Ano po?
Ah, opo.
Hi, teikiken is discount ticket po siya for monthly use. Ano po? Hi. So, mas makakamura po kayo kung araw-araw po kayo. Yun po yung bibilihin natin. Ngayon, kung paminsan-minsan lang po kayo magpupunta din sa office nyo, tulad ko, kaisuken po ang meron ah, discount. Hi. So, hanggang dito na lang po ang i-recite po natin. Jodaisa, maraming salamat po.
Thank you po.
<laughs> Sana po may natutunan kayo sa akin.
Ma- meron po.
Yokatta!
Thank you po.
Salamat po. Hi, so guys, meron po tayong katanungan sa baba. <clears throat>
Ate Ate Inday, muntik na muntik ako na malunok isang buong chocolate kay Ate Joday. <chuckles> Ate Inday, Ate Joday.
Sa sheet.
<chuckles> Ano pa naman po, um, saan po saan pong norimono pwedeng gamitin ng Kaisuken?
<laughs>
Sabi ni Ate Ro- Rainbow Star.
Mm. Yung kaisuken po, usually po sa mga ano, meron pong teikiken po siya nabibili. Pero hindi po lahat po ng ano, ah, like ah, bus company or train company, meron nitong serbisyong ito. Depende po talaga po siya. So, ah, kung gusto niyo pong gumamit po niyan, pwede niyo pong ano, tawagan or mag-contact doon sa ano, Toyawase po. Ano po, nabanggit ko po dati. Toyawase sa ah, company po na yun to ask kung meron po silang kaisuken. Hay. At kung ano po yung ano nila, joken po nila. Kung kailangan bang gamitin yung kaisuken within one month or meron silang palugit na three months, depende po. Hi. For more info- information po, doon na po yun itatanong sa ah, company po, ano po, ng railway o kaya bus company. Hi. Pero usually doon po sila.
Um,
Hi.
An Ate Inday, may pasabi lang ako sana sa baba ni.
Hay.
Ah, meron po kasi nag-P M ng one hundred twenty k pa or ano, monthly. Hindi po sa aming tutorial yan eh. Gomenasai. Kay nanggaling kay Gaming Pro Max yan, hindi po namin alam kung para saan yan. Kami po, hindi po kami naglalagay dito ng um, price for the entry tutorial.
one hundred twenty.
Doon lamang po kayo mag mag-i-inquire sa F B page ni Ate Inday at Ate Inday in J P po. Minasan yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。
Gomen ne, wag po kayong maglalagay ng mga nedan na mga commercial dyan sa baba kasi hindi po talaga kami naglalagay ng mga nedan dyan sa baba, mga prices niya.
Hindi, hindi yan sa hindi yan sa ano, Google, sa Google na trabaho yan. Sa Google Translator yan.
Ah, okay, okay.
Pag gusto mo maging
Ah,
Okay.
Google Translator account, ano, bali ganun daw yung sahod.
mm,
Mm, baka kasi mapagkamalan nila na entry tutorial yung sinasabi nila sa baba. Eh. Gomen ne.
Hay. At guys, may promo po tayo for f- first twenty enrollees po. Ano po? So, paunahan po yun. <laughs> Hay. Ga- ah, ngayon lang po yun pong ano, napakalaki pong discount na yun. Next sa ah, next batch po, hindi na pa ganun kalaki yung maibibigay po natin. Kumbaga, nag-inaugurate lang po tayo, ah, inaugurate, um, kumbaga, pinagdidiwang lang po natin yung first batch po natin. Ay, kaya ganun kalaki yung ah, discount natin for now. Hay, for this time pala po. Hay. So, meron pa pong iba pong katanungan?
Mm. Sabi kasi ni Ate Rainbow Star, gomen na Ate Inday, nag nagticket po kasi ako eh.
Eh.
Sa swimming pool po kasi nakakabili ng maraming ticket at may discount.
Ah, ありますよ、ありますよ。
May din po ba ang tawag doon?
そうです、そうです。回数券din po ang tawag doon. Like, ah, yung anak ko po kasi, ano po siya, ah, ice hockey, ice hockey player po siya dati po, ano po. So, ah, para po mag, ano, mag-training po siya, bumibili po kami ng kaisuken para po sa, ano, ah, tawag, anong tawag po doon sa English? <laughs> Yung, ano, skate jo po kasi ang tawag namin eh. Doon po sa pag-i-skatean po ng ice, ice skate. Hay, kaisuken po ang tawag din po doon. Hay, tulad po na nabanggit ni ah, Rainbow Star sa. Hay. 他にありますか？
Mm, sa palagay ko, Ate Inday, wala na po. Salamat po.
ありがとうございます。はい、それでは、sunod po natin is si Jake さん、よろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いします。
よろしくお願いいたします。Challenge po or ipapakita na po natin?
Uh, pakita na lang po.
Okay po. Binabasa po siya as?
As gen
O kaya?
arawa a, arawas arawareru reru.
Arawa? Arawa? Reru is okurigana po. Ano po? Hay.
Siguro guys, alam niyo na po kung ano pong okurigana kasi uh, I'm sure tinuturo po yun sa N five at N, sa N five po siya tinuturo po. Ano po? Hay. Okurigana po ang reru at ang arawa is yung basa dito. Tapos reru is yung okurigana po. Ano po? Hay, so ginagamit po siya as?
Genkin.
Ano po ang genkin?
Cash po.
So desu, cash. Yung pera po. Ano po? Ay, kumbaga gold, uh, gold cash po. <laughs> Hai, watashi mo genkin hoshii.
Ay, watashi mo.
<laughs> Ne, minna genkin hoshii yo ne. Hai. So, ginagamit din po siya as?
Arawareru.
Hai, arawareru. Ano pong arawareru?
Ayan po ba yung to become visible? Ah, makikita.
To appear or kung sa Tagalog po,
Lumitaw, sumulpot.
Hay, lumitaw, lumitaw o kaya naman po sumulpot.
Ah,
Hay. So, next po natin.
Hyogen.
Ulit po.
Hyogen.
Hyo.
Hyo.
Hyogen.
Hyogen.
Ano po?
Hyogen.
So desu! Ang ganda. Hay, hyogen means? Ay, ay pinakita ko. <laughs> Ano ba yan? Gomen ne. Naging bonus tuloy sa'yo.
Ay, hindi po ba yung description?
Hindi po. Hindi po description. Description is, uh, nandake na. Ah, uh, nandake. Naiyo. Naiyo po is description. Hyogen means?
Ah, hay, okay. Expression.
Hi, expression po. Ano po? Hi. So, next kanji po natin.
Aryo.
Ryo. Hi, ginagamit po siya as?
Ryoshin. Ah, Ryoshin.
Ano? Huwag niyo pong babanggitin ang Y. Ah, ang I.
Hay. Ryoshin.
Ryo. Ryoshin. Hi. So desu.
Ryoshin. Hay.
Ryoshin desu ne. Ano po ang ryoshin?
Parents po.
So, both of them po. Ano po? Kasi ang ryo is both.
Hay.
Hi. Mga,
Magulang.
o kaya naman sa English, parents.
Parents.
Ah, plural po. Ano po? Hi. Next po.
Ryo.
Nani-nani ryo desu ne. Hay, ginagamit po siya sa
Ah,
pag-identify ng
ano po? Hindi ko po alam eh.
clue po. Ah, sa train po.
Car carriage.
So desu. Hai. So, pwede po din siyang sabihin as
Train car number.
hai, train car number. For example, ah, sanryo. Sanryo. Pag sinabi pong sanryo, train car number, sampo ang, sabi ko po sang.
three.
Ano po ang sang? Number po ang sang.
three po.
Number three. So desu. Train number, ah, train car number three.
Number three.
Hi. Ganun po siya ginagamit po. Ano po? Hi, so hanggang dito na lang po. Ah, pang ilan niyo po to? Ah, hi, hanggang dito na lang po ang inyong i-recite.
Pangalawa.
Arigatou gozaimasu.
Thank you po.
Mata yoroshiku onegai itashimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!